Sa pagbubukas ng antas, naghihintay ng isang kumikitang expiration, asterisk, ang unang opsyon ay sarado na may tubo na ang euro ay naghihintay para sa susunod na mga kondisyon. Para sa pagbagsak ng euro, kumpirmasyon para sa susunod na mga kondisyon para sa pagbagsak ng dolyar ang alerto ng VFX kahit sa minutong time frame. Ang stochastic ay bihirang mapupunta sa mga extreme zone, at maaari kang makaligtaan ng maraming magagandang deal kung ang presyo at stochastic ay magsisimulang gumalaw sa isang direksyon, minus, maaari kang magbukas ng auction na oras ng pag-expire ay maaaring tumaas ng hanggang 5 hanggang 7 minuto, kung ang steady na trend ay sinusunod din. Sa mga panahong iyon, posible na mag-alis ng iba't ibang mga pagkakataon na may iba't ibang mga pagpipilian, na may iba't ibang mga pagpipilian, na may iba't ibang mga posibilidad. Ang downtrend ay nagpapatuloy, ang presyo ay malayo sa pambungad na antas, ang opsyon ay nasa tubo, naghihintay para sa pag-expire, asterisk, ang pangalawang opsyon ay isang plus muli, asterisk, isang mahirap na signal para sa Euro-Pound, kahit na ang mga tagapagpahiwatig at VFX alerto ay nagbibigay ng kumpirmasyon na sinusubukang buksan ang susunod na pagpipilian sa pagbagsak, asterisk, mas makitid ang channel ng presyo ng Bollinger Bands, mas mataas ang posibilidad ng malakas na paggalaw pagkatapos ng patag na pagkumpleto. Ang sitwasyon ay dapat na hindi bababa sa kabaligtaran ng trading. 30 hanggang 40 puntos. Kung hindi man, ang mga pagpipilian ay hindi kumikita kahit na ang mga libreng binary signal ay nagpapakita ng tamang direksyon ng pag-expire sa lalong madaling panahon.